Itong wording nito ha. Magtatagumpay tayo, sabi niya doon sa kanya mga kasama, magtatagumpay tayo pare. Kung magkakaisa tayo. Dapat yung pagkakaisa ninyo, yung sa tama ha. Huwag ko kayo magkikindatan dyan. Ha? Huwag nyo nang ulitin yung nangyari pa noon. Oh. Maganda itong wording eh. Magtatagumpay tayo kung magkakaisa tayo. Eh, dapat man lamang ho yung inyo pong pagtatagumpayan, eh para ho yan sa kapakanan ng taong bayan ha. Baka mamaya eh, iba na naman ang inyo pong naiisip dyan. Kaya sabi ho niya ni Speaker Bojie, ngayon na ang oras na sama-sama tayong babangon at kikilos at maglingkod. Dapat matagal nito ninyong ginagawa. Kaya sabi niya, iparamdam natin ang malasakit. Naku, wording siya ng mga Duterte, yung malasakit. <laughs> Hindi po wording yan ng Duterte, ng Marcos. Iparamdam daw ho natin ang malasakit na maglingkod para umangat ang buhay ng bawat Pilipino. Yon. Di ba? Ang ganda pakinggan. Sana po ay maging realidad po yang inyo pong mensahe, Speaker Bojie Dy. Ha? Kayo siguro ho magbabago po ng kamara. Para ang tingin po ng taong bayan sa inyo ay marangal, kagalang-galang. Ha? Sana po mabago po ang imahe ninyo. Pero dapat ang gusto hong makita ng taong bayan, yung mismong gawa ninyo. Hindi puro ngawa. <laughs> Okay, wala na tayong oras. Susunod na po ang saganang mamamayan at I'm sure ang pang-topic rin po nila ay ito pong bagong liderato po dyan sa Kamara. At mamaya po sa Mata ng Agila Primetime, marami po tayong mga reaksyon. Reaksyon mula po sa Senado, reaksyon mula sa Malacanang, dito ho sa kaganapan sa Lower House. At sa mga susunod pang mga araw, nakatutok 24 ang ating po mga kababayan sa bagong liderato ni Congressman Speaker Bojie. O, paalam na tayo. O, basta sa akin, eh, good luck, sir, sa inyong bagong tungkulin bilang Speaker of the House. Speaker ho kayo ng taong bayan, ha? At hindi po ng mayorya na inyong mga kasamahan po dyan. Okay. Maraming salamat po sa inyong pong pagsubaybay. Isa na naman pong episode ng inyo pong Responde sa Radyo.
Iparesponde mo! Kayo ay nakikinig sa Responde sa Radyo.
Okay, until tomorrow, magkita-kita po tayo ha.
Responde sa Radyo.
Sa ngalan po ng aking mga kasamahan dito, si Kuya Jonas, si Weng at si Marie, at sa lahat ng staff ng Radyo Agila. Maraming salamat po sa inyo pong pagtunghay sa napakagandang episode ng bagong liderato sa Kamara. Adios, amigo. I love you. Bye.
Ito ang aming layunin para sa bayan kong mahal. Disiplina ang susi sa napipintong kaayusan. Walang imposible basta tamang diskarte. Itama natin kasama ang responde.
Responde sa